Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Muli nga magbabalik itong si Obet sa poder nga nito ni Soledad sapagkat ngayon ay nangangailangan siya ng malaking pera dahil napag-alaman nga nila na hindi maganda ang kalusugan ng kanyang lola na si Manang Lydia. At nang dahil nga dito mapipilitan si Obet na gawin din ang ginagawa ng Kuya Tonyo nang sa gayon ay makakuha ng maraming pera pangpagamot ng kanyang ama. Samantala si Gino naman ay babalik sa kanilang bahay at makikita nga niya na nabugbog na naman ng kanyang ama ito nga kanyang inang si Cecil, kung kaya't hindi na ito magpapatumpik-tumpik pa at agad na irereklamo si Gov. William sa mga kapulisan at agad naman ito na pupuntahan ng mga pulis. Samantala, malalaman na nga nito nila Sky at Tanya na nagsinungaling si Cecil Acosta nang sinabi nga niya na wala siya sa Pilipinas nung time ng awarding dahil kitang-kita sa CCTV na naroon din pala siya sa Northford, subalit hindi nga siya nagpunta ng awarding na event at sa halip ay iniisip nila kung anong ginagawa ni Cecil nga doon kung saan ay mismong nalaglag etong si Luna nung gabing iyon. So pakatunghayan nga natin ang mga revelasyon at mga katotohanan dito nga lang sa Senior High.